Yan po ang ubod kaong. Ang paboritong ulam ni Edwin. Yeah. Yeah. Panlaga. Sa buto-buto.
T B O.
<laughs> Hindi C D O puta. Ano? Ano bang kukunin dyan? Gitna.
Ah, kainin matigas.
Ah.
Hmm.
Bago makuha, tagal eh, no?
Ganito.
Manipis. Bakit na ba?
Ba?
Ah, manipis pa.
Ayan. Hirap pa yun. Makakakuha pa isa. Maliit pa.
Maliit pa yan.
Hmm. Gitna ko ng konti.
Di dalawa pa pa lang.
Maliit, kurang sa atin to.
Matamis-tamis yan, ano? Kaong. Ayun. Labas na. Napakanipis. Napakahirap balatan. Konti lang ang makukuha. Araw dulas. Talaga naman, oh. Oop, oop. Baka maputol.
Oh!
Oop. Ay la, naputol.
Ano sa bag?
<laughs> May makukuha pa dyan, ano? Apo, pag himay naman yun. Banat. Ito, natira. Ubod na. Ubod, ubod. Ano? Yun. May laman pa yun sa loob. Parang dahon na manipis. Tamis yan, ano? Si Lolo, mahilig dyan.
Hmm.
Ano nilalok ni Lolo dyan?
Pata ng baboy.
Oo.
Pata ng kalabaw. Balat ng kalabaw.
Oo. Sino kaya nakatuklas niya, ano?
Mana-mana lang ito. Ano ka ng mana?
Yun, malambot na parte. Yun lang, nakuha.
Ako pa isa ah. Liit. Malaki.
<laughs>
Hindi na rin plastic ah.
Wala eh.
Ito, isa.